Ngayong araw, magluluto tayo ng munggo, ginisang munggo. At yan mga Marshi, hugasan muna natin ang munggo. Ilagay sa kasirola, lagyan ng tubig at pakuluan hanggang sa lumambot. At habang pinapalambot natin ang munggo, ire-ready ko muna ang lahat ng aking sangkap sa aking pagluluto. At yan mga Marshi, hiwain na natin ang papaya. Hinog na papaya pero hindi pa yan malambot. Pwede pa yan panggulay. Sibuyas at bawang. Ayan ang ating ihahalo sa ating munggo. At kapag malambot na ang munggo, pwede na yan hanguin. Igisa na natin ang ating sibuyas at bawang. Pinapaalala ko lang mga Marshi, ang pagluluto ko ay hindi naman kagaya sa pagluluto ng iba. Kung ano lang ang meron akong sangkap, ayun lang ang ihahalo ko o ilalagay ko. Kasi hindi naman tayo pare-pareho ng pagluluto. At ayan na nga, ilagay na natin ang munggo. Mag-add lang tayo ng tubig para marami ang sabaw. At ayan, ilagay na agad natin ang papaya kasi madali na lang maluto yan. Betchin. At asin. Pasensya na kayo mga Marshi sa boses ko kasi sinisipon talaga ako. Halu-haluin lang yan ng bahagya. Kapag kumulo na, ilagay na agad natin ang ating gulay na talbos ng kamote at alugbati. At isunod na natin ang ating masustansyang maraming malunggay. At ayan, luto na, ilagay na natin ang ating panahog na chicharon. At haluin lang natin yan ng bahagya. At pwede na yan kainin. Tara, kain po tayo mga Marshi!